So hello, good morning guys. So napakalakas po ng ulan kagabi. So update po tayo sa itsura ng lettuce ngayong umaga. Ayan po. Yan. Pa. Lalong-lalo na po ito yung ready ready na po for harvest ngayong Kapaskuhan, no. Yan na po yung itsura niya. Sayang na sayang. Oh. Pero baka sakaling hindi rin tumasira talaga ng tuluyan. So ito yung pinik binidyohan natin kahapon, no. Yan. Ang ganda-ganda nito. So sayang po talaga. Pero sana huwag nang umulan ngayon hanggang bukas para naman maka-harvest pa rin tayo. Sayang po sa sobrang lakas ng ulan. Dumapa po sila. Ito po, bali na yung dahon, no. Tsaka may kasamang hangin kagabi. Yan.
Kaya dapat ngayon palang bili na sila.
So kaya po yung mga bibili po ng lettuce para sa Pasko, pwede na po ngayon bumili para ano, uh, ilagay na lang po sa chiller.
Hmm.
Pwede na po yun. Pwede na itong ma-harvest. Sayang po, oh. Sayang yung aming lettuce.
Okay lang naman ito kasi naulanan lang siya. Nagdapaan lang talaga siya. Yung Yung iba na bali lang yung mga dahon.
Hmm.
Pero kung bibili sila, okay pala pa rin naman ngayon. Sa ngayon ah, okay pa siya.
Okay pa rin naman yan. Sobrang lakas po ng ulan kagabi. Hanggang alas onse yata na ng hating gabi yung ulan. Napakalakas. Pero pwede pa po ito. Pwedeng pwede pa po. Ano? Ito naman ay medyo mas maliliit pa. Okay pa ito.
Pang New Year sana yun.
Pang New Year po sana ito. Pero makakabawi pa po ito. So yan po yung problema namin dito sa mga sa garden namin. Wala pa po kaming net shade, wala pa po kaming medyo maganda-gandang structure dito. Yan po. So kaya po naulanan pa po yung aming lettuce. Ayan. So ito po yung susunod namin na gagawin. Uh, pinagpaplanuhan namin na gawin, ilagyan namin to ng magandang structure para malagyan natin ng U V plastic para hindi po maulanan yung lettuce. Kahit na po sa ganito lang po nakatanim sa Uh, lupa lang po sa mga pot, sa mga polyethylene bag, eh, para hindi po mabuhusan ng maulanan, hindi mababasa kapag ka merong polyethylene or uh, net shade. Makagawa tayo ng maganda nating greenhouse. So meron lang kasi kaming inuuna na ipatapos kaya hindi pa po nagagawa yan. Sayang. Pero pwede pa yan. Maganda pa yan pagka umulan ngayon. Ah, pagka uminit ngayon, eh, matutuyo yan sila. Ngayon ay twenty-two, twenty-three. Bukas pwede na, mamaya or bukas pwede na to. Yung mga gustong pong bumili ng lettuce para sa twenty-four at saka twenty-five. Bili na po, tawag na po kayo and then uh, kaya mag-text na kaagad para okay. So ito yung alugbati natin, oh. So ito naman po yung mga sumusunod sana, oh. Pwede pa yan, oh. So yun naman yung ating talong na na-transplant sa mga paso na malalaki. Yan po. Yung ito pong isa na to, napitasan na po natin to. Yung una niyang bunga, ayan yung iba. Tapos yun po yung iba, oh. Yung isa, may bunga rin po, dalawa. Ayan. Diyan lang po yan nakatanim. Itong kalamansi natin, maraming bulaklak. So ito pa po yung ating mga bagong talong, oh. So sa mga gusto pong bumili ng aming lettuce, pwede na pong tumawag or magpa-reserve na po kayo kaagad. Ayan po. So yun lang guys, maraming salamat and God bless po sa ating lahat and advance Merry Christmas po. Merry Christmas po sa lahat and advance Happy New Year. Thank you.